Ayan mga idol, ang aming pang-ulam ngayon. Oh. Ito pong isdang ito. Maliliit ay. Yan ang dumaan ay. Maliliit na isda. Pinipiritos po oh, ni ang aking ate. Oh, ito. Hindi ka na ba naganga ate dito niyan?
Hindi na, nagsigang lang ako.
Ah, sigang.
Ayun.
Ayan, sigang. Ito. <clears throat> Saka po sinigang mga idol na ito. Sinigang po pala. Yun. Sinigang. Ayos. Mainit na sabaw. Mainit na sabaw. Tapos ay, kuhan. Kakain na ako pagkaluto na rin. Kakain na. Gutom na ako ay. May kanin na na yun. May kanin na.
Nana.
Kanin na pala. Ayun, may kanin na. Makakain na. Tapos ulam na lang ang isda. Saka yung sinigang. Ayos na yan. Yung pa, pipiritosin pa. Madami rin pala yun. Madami. Ito po ang aking pamangkin o apo na pala. Ay kami pong dalawa ay nakain at ako po'y gutom na. Ako po'y naghugas ng ban mga idol ay gutom na ako ay nakain po ako ngayon. Yung asawa ko po ay kuwan ay wala po dito mga idol. Pumunta po siya ng Lucena kaya kami lang po nitong aking itong apo. Saka po yung aking ate na doon nagluluto mga idol. Ay nakakain na po ako talaga gutom na. Alin ka ma?
Yung isda po, tsaka ano, yung pinarito po, tsaka yung
Sarap ano? Hmm. Yan lang ano, dumaang isda kaya yan ang aking binili ay. Yan lang isda na yan.
okay na po yan.
Medyo pan, maliliit pero malalaki na rin naman pala. Hmm. Malalaki na rin. Masarap din pa. Kain po tayo mga idol. Ito po ay ano, anong oras na? Al- alas kwatro na, alas kwatro na. Ito po ay aking kwan, hapunan na. Hapunan na po namin ito. Kakagutom na po ay. Kaya ako po ay kumain na mga idol. Mamaya ay pag nakaisip uli, di kakain po uli. Susubo po akong kanin na yun. Hmm. Sarap. Uh, sabaw po. Hmm. Ang tawa ni Bibi. <laughs> Sarap ano yun eh. <laughs> Ganyan lang talaga. Hmm. Ginhawa ang subo. Ang subo ng lolo. <laughs> Hmm. Ang pong asibits ako. Ang po yung taga-luto namin. Mga idol. Mainit yung isda. Napaso ako. Hmm. Nakain na po kami, mga idol. Hmm. Masipag pong magluto yung ate Bita ko kapag po may lulutuin. Pag po wala, ay tulala po yan. <laughs> Ano, ano na yun, ano? Ayos baga.
Tulala ano.
Oo, kain po tayo.
Ito po isda, oh, ayan, oh. Ayos po yan, dami niyan, sinigang. Tapos ito, prito. Ayos na yan mga idol. Salamat po mga idol. At tatapusin ko lang po yung pagkain ko. Thank you po sa inyo at sa atin lahat. Mga followers ko, mga viewers. Ay, salamat po sa ating lahat. Magandang hapon.